Napuno ng kantahan, kasiyahan, kilig at hiyawan ang pagdiriwang ng Tanglawan Festival twenty twenty-four gabi nitong September eight sa City of San Jose del Monte Convention Center dahil sa mga bida ng seryeng Chasing in the Wild. Iyan ay matapos dalhin ng pamahalaang lungsod ang mga cast ng Viva One series na pinagbibidahan ng Higab o sina Gab Lagman bilang Sevi, ang team captain ng Growling Tigers na hindi inaasahang ma-fall in love sa spoiled cheerleader ng La Salle na si Elise na ginagampanan naman ni Hyacinth Callado.
Sebastian Vincent Camero.
Mara Elise Ledesma.
Nagsimula ang meet and greet with the San Joseño fans sa pamamagitan ng warm-up kilig at mga kantahan na pinangunahan ng iba pang Univarkada sensations na sina Aubrey Caraan,
Binabati ko po kayong lahat ng Happy Tanglawan Festival, San Joseño.
Jairus Aquino,
Happy Tanglawan Festival po sa lahat ng San Joseños.
Yumi Garcia,
Happy Tanglawan Festival, everyone! I love you guys.
Keann Johnson,
Happy Tanglawan Festival to everyone here sa San Jose del Monte, Bulacan.
Bea Binene, at ang inaabangang Higab na lalo pang nagpakawala sa tuluyang kilig ng mga San Joseños.
Hello po, San Jose del Monte! We would just like to say Happy Tanglawan Festival!
Happy Tanglawan Festival and maraming maraming salamat po sa mga taong pumunta po kanina. For spending time with us, we really, really appreciate you guys. Sana po uh, makapunta po kayo at mapanood niyo po ang Chasing in the Wild every Friday po yan, only on Viva One. And maraming salamat po, Mayor Arthur Robes.
Congresswoman Ate Rida Robes. Thank you so much.
Ang isang ito, dumayo pa mula sa bayan ng Santa Maria, hindi lang upang mapanood ang serye kundi upang matunghayan ang Tanglawan Festival.
Thank you po sa opportunity kasi po ano, pinapunta niyo po siya dito. Kahit po taga Santa Maria ako, dinayo ko po sila. Kaya maraming, maraming salamat, Mayor Arthur Robes and Congresswoman Ate Rida Robes.
Naghandog din ng souvenirs at fan signing ang Chasing in the Wild cast sa lahat ng mga fans. Gaya ng tagline ng Chasing in the Wild, the heart can't always win, but love changes the game forever. Nais ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur Robes at Congresswoman Ate Rida Robes na ma-enjoy ng lahat na San Joseños ang pag-ibig na dulot ng Tanglawan Festival twenty twenty-four, anuman ang edad o interes mo. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.